Abril eighteen at nandito po tayo sa tahanan ni Manong Rol Gaspar dito po sa Barangay San Bernardino. At makikichismis po tayo doon sa kanyang uh, uh, pagsasaka. Magandang hapon, uh, Manong Rol.
May welcome po. Magandang hapon din po sa inyo.
Ayan, nako, eh, balitang balita po dito sa inyong barangay. Kumita raw kayo, totoo ba?
Ay, kumita naman po.
Ayan.
Talaga.
Eh, pwede po bang malaman, uh, ilang hektara ba yung palayan nyo?
Eh, yung palayan ko po ay dalawang portion. Yung unang portion, mga eight thousand square meters. Yung pangalawa, ay, magkahiwalay kasi, uh, seven point four, seven thousand four hundred square meters.
Oo. Eh, ilan po ba yung inani?
Ay, yung eight thousand square meters, umani naman ako ng uh, one hundred eleven. one hundred eleven kabans at uh, nagka-average ng sixty-two point four.
one hundred eleven kabans. Ba, mabigat.
Oo.
Opo, eh, magkano nyo nabenta yon?
Naibenta ko po ng twenty-seven fifty ang per kilo.
Wow. Kailan nyo inani?
Eh kasi naman eh maaga. Maaga kung ano, March.
Maaga ka. March.
March seventeen.
Aba, aga nga. Ano?
March seventeen.
Opo. Eh, yung isang uh, parsela, ilan ang inani?
Isang parcel, March twenty-seven naman.
March twenty-seven.
Oo.
Yun yung seven thousand.
Ah, yung seven thousand. Yan ang inanihan ko ng six, ay, one hundred six kabans.
one hundred six.
Oo. At ang average weight ay sixty point nine.
Ah, maganda rin.
Oh.
O, oh, ano, ah, ganun din po ba presyo?
Ay, hindi.
twenty-seven.
Kasi S L eight yun eh.
Ah.
Ah, kung tawagin ng iba eh, S L eight.
<laughs>
<laughs> Pero ngayon, hindi naman S L eight, maganda.
Si, hindi na sila eight.
Maganda ang naging uh, result na ng ani ko dahil naiuna ko talaga.
Naiuna. Eh, magkano mo nabenta?
Oo. Ay, ano, twenty-five po.
Ah, twenty-five.
Oo, twenty-five.
Bumaba na na konti, no?
Oh, kasi S L eight yan lang yun eh. Yung, yung naibenta ko nung una, uh, two one eight yun.
Ah, two one eight.
<laughs> Masarap yun na mabango.
Ang maganda. Opo. Ayan. So, merong sobra, kaya sinasabi nating kumita. Ano?
Ay, awa ng Diyos po, kumita naman.
Ayun. So, oh, ano po gagawin po ninyo doon sa inyong uh, kinita? Pwede ba malaman? Pwede ba natin broadcast?
Eh, nagpaplano nga eh, imumodify ko yung mga gamit ko sa bukid. Para, kasi gaya niyan. Eh, ang niya kung minsan eh, paudlot-udlot ang May schedule nga, paudlot-udlot naman, eh tumatanda ang punla.
Opo.
Uh, merong konti akong pagsisisi.
Oo.
Paninisi sa niya, bakit? Eh, yung mga schedule nila kasi sumasablay eh.
Oo.
Eh, kung sumablay man sila, at, uh, kailangan magkaroon ako ng sariling patubig. Eh, pang-abang, pang-abang na lang yon. Kaya yung isang makina ko dyan na yan J A one hundred, na wala na akong mabiling radiator, eh, imumodify ko yon. Lalagyan ko lang ng direct cooling. At siya akong isasalpak sa bukid.
Sa bukid.
Pang, opo, pang-abang sa kwan. Eh, gagastos din ako dyan. Pang-abang ko kung halimbawang maudlot na naman ang niya. Dahil nga, alam natin lahat, itong Pantabangan Dam, yung seven, one hundred seventy-three point six na lang ang kwan.
Opo.
Level ng tubig. Abay, lumitaw na yung, <laughs> nakalitaw na yung kwan siguro doon.
Opo, yung...
Ano?
Oo.
Yung cross. May cross ba ron? Oo.
Ayun. So, i-modify nyo po yung isang uh, makina na bomba patubig nyo.
Opo. Ito namang iba, eh, itong hand tractor ko ay sira. Hindi, ibibili ko na lang ng kwan. Makinang, <laughs> yung tinatawag nila, takatak. <laughs> Yung maingay.
Ah. Oh.
Uso naman yun.
Oo. So, yun po ang mga ipupundar ninyo mula doon sa kinita ninyo dito sa nakaraang uh, anihan.
Opo. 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 Ano, pangkain na yung iba.
Ayun.
Saka hindi maiwasan kung minsan may mga kamag-anak na talagang kakapusin.
Opo.
Hihiram ng pang <laughs> pangkain.
Pagkain. Ayun.
Eh, hindi rin, hindi rin namin matiis.
So, so meron kayong stock.
Oo, may stock.
Opo. Eh, uh, Manong Rol, ilan po ba kayo dito sa bahay?
Eh, dadalawa lang kaming mag-asawa.
Ayun.
Kasi ma, may, wala na po, may ka.
Wala nang anak na pinag-aaral. Eh, apo, baka may pinag-aaral ka, apo.
Oh, puro professional na yung apo ko.
Ah, wala na.
<laughs> Oo, eh, mga anak ko, pro, puro professional.
Kaya dalawa na lamang po kayo.
Yung panganay, nag, nagretiro siya sa military hospital sa Saudi.
Oo.
Pero nagtatrabaho pa rin siya dyan sa paligid-ligid ng P G J.
Opo.
Eh, yung pangalawa naman, nasa nurse, sa Germany. Doon siya nagtatrabaho.
Ayun. Eh, may mga kabuhayan na pala itong mga anak mo, tsaka apo.
Eh, oo, yung mga apo ko naman, andyan sa Premier.
Ano? Opo.
<laughs> Sila na, ano, nag, ano ba yung, yung nag-ano ng, uh, Today ko.
<laughs> Ah, sa laboratory.
Oo, sa laboratory siya.
Ayun.
Sa Premier. Yung isa naman, doon sa Pampanga, kwan din. Medtech din yon. Eh, yung isang apo ko, sa call center naman.
Eh, ibig sabihin pala, Manong Rol, yung kalagayan ninyo mag-asawa, medyo Na-enjoy nyo na yung inyong kinikita sa pagsasaka.
Pero,
Ano, wala na masyadong ibang pinagkakagastusan na pagpapaaral o kung pag ano.
Oo po. Wala, awa ng Diyos, wala na po. Oo, yung mga aso.
O, mga aso nga, ayun yung aso mo.
<laughs> Eh, nakaka, kakawala rin ng stress yung mga yan eh. <laughs> Minsan eh.
Ayan. O, eto, Manong Rol, eh, baka may nakakapakinig na mga pamilya na magsasaka na nagsisimula pa lamang. Eh, ikaw, eh, parang ano, nasa stable na kalagayan. Yung mga marami pang gastusin. At ang inaasahan lamang ay ito pong pagsasaka. Ano po masabi ninyo?
Eh, itong pagsasaka, kahit na kaunti lang ang bukid, at huwag lang tirahin ng kalamidad, kikita naman ng kaunti eh, kaunti nga lang.
Hmm.
Eh, huwag na kayong umasa ng maraming kita. Eh, yun lang sapat. May pantawid tayo sa uh, half, half year. Kasi dalawang beses naman tayong magsaka sa isang taon.
Hmm. Hmm.
Eh, huwag na tayong, huwag na maging maluho kung saan-saan lang dinadala. Eh, sinop natin kaagad yung ating pagkain kung para kuwan.
Ayun.
Madali na lang yung ulam niya sa tabi-tabi. Huwag tanim-tanim ka lang dyan ng kuwan, gulay. Kahit sa paso lang eh, sa mga bote eh. Kung dadalawa lang kayo, kaya eh, may panggulay na kayo. Hindi na kayo bibili. Kaya lang. Ako kasi, mahilig akong magtatanim talaga. At iniisip ko kasi, tiga bukid ako. Bakit ako bibili ng gulay sa bayan? Dapat ako ang magbebenta.
Ayun.
Ngayon, yun ang kwan ko, katwiran ko.
Opo. So, yung
At sa at yun ang yun din ang laging ibinibili ng aming sa sekta ng aming relihiyon. Oh, ba't kayo bibili sa bayan, ika ay andi, andito sa barangay ang taniman ng gulay.
ayun.
<laughs> Yun ang, yun ang pinanghahawakan ko. Kaya, no, ganun lang.
Ayun. Ah, ah. Okay. So, maraming salamat, Manong Rol.
Ay, salamat din sa pag uh, dalo niyo uli. Tagal-tagal na hindi kayo pumunta. <laughs>
Ah, sige po, salamat po.
Bukas eh, kuan, maggaga, maggagala na naman kami ng mag-asawa. Kasi forty-nine years na namin kasal. <laughs> Bukas.
Ah, anniversary niyo bukas.
<laughs>
Bisperas pala ngayon.
Oh, bukas gagala kami.
Nako. Happy wedding anniversary.
<laughs> Mag gold, ah, forty-nine.
Pang ilang taon na?
Malapit nang mag-golden.
forty-nine.
<laughs>
Um, malapit na mag-golden. Ayan. Congrats!
Oo, salamat. Ay, ito. Awa ng Diyos, malakas pa. <laughs>